Tagal lang. Ano to? Ha? Tao to. Pizza, tol. Tol, pizza, tol. Pizza. Oh. So what's up mga ka-idol, no? Dito kami mga ka-idol. Paakyat kami sa bundok, idol, no? Nandito na pala kami sa simula namin, no? Kaya <clears throat> pasensya na po kayo mga idol na tagalan konti yung pag-ano namin dahil nagpapahinga kami ng maayos, idol, kasama yung kapatid ko mga idol, no? Kaya maraming maraming salamat sa mga suporta niyo mga idol, no? At lalo-lalo na sa mga OFW dyan, no? Kaya maraming maraming salamat talaga. Nagbigay ng tulong sa amin. Maraming maraming salamat, no? Kaya sana po papatuloy niyo po yung mga ano nyo, pag suporta niyo sa amin, no? Kasi laking tulong na po rin sa amin yan. Shout out pala sa mga ano dyan, sa mga nanonood dyan, no? Channel namin at sa mga sumusuporta sa amin, no? Kaya <clears throat> pasensya na po talaga kami nang humingi ng dispensa sa inyo, no? Dahil tagalan konti. Kaya sa ngayon mga ka-idol, nandito na pa yung idol, no, na si JOSELITO Adventure, no? Simula na rin, no? At babalikan namin, idol, yung kinakalaban namin dati na si Alapaap, no? Si Alapaap pala. Sana mapabago namin si Alapaap, no? At pababaguhin namin si Alapaap. Nagbihag sa akin noon. Oh, ganyan talaga. Ganyan din ako dati na commander, marami akong nabihag. Tanggap ko po, idol, dahil alam ko po yung sitwasyon nila. Kaya sana po tulungan natin pagdasal, idol, na si Alapaap, idol, na magbago na sana, no? Kaya maraming maraming salamat sa mga support niyo. Kaya idol, hanggang dito lang muna yung mga intro namin, no? Salamat.
Tol, tol. Parang naano ko na itong daanan dito, tol. Parang ito yung dinadaanan natin, tol.
Dati?
Oo.
Oo.
Kaya, bakit may malaking puno dito, tol? Parang ba, ano to, tol?
Baliti, tol.
Baliti pa to?
Baliti to.
Bakit may bunga, tol? Ay, langka pala to, tol.
Ay, langka to.
Oh, langka.
Ay, hindi sila. Ano, may mga baliti din naka ano sa kanya.
Ay, oo. Ay, uno, may nakakapit sa baliti, no? Ang baliti pala ang napapalaki sa kanya, oh.
Nakakapit din.
Ah, ganito pala.
So, tol. Babalikan natin si Alapaap, tol.
Oh, yan ang mission natin, tol.
Yan ang mission natin.
Sana, tol. At sana <coughs> tol na mapabago natin si Alapaap, tol.
Oo.
Dahil tao rin siya, tol.
Oo nga.
Nakakasala rin. Kagaya sa atin dati.
Sa atin dati, oo.
Oh, ano bang ano? Kaya sana humingi tayo ng tulong sa manonood na sana kahit dasal lang, no.
Oo, kahit dasal lang mga ka-idol.
Makatulong sa inyo, no?
Sana mapabago namin si ano, Alapaap.
Sana Alapaap. Hindi po natin alam dahil si Alapaap, sobrang ano talaga, sobrang lakas din.
Oo.
Kaya sana dasal natin, pagdadasal natin siya.
Oo.
Kasi sa buong buhay ko, siya pa ang nakakabihag sa akin. Yan talaga.
Siya pa, tol?
Siya pa talaga, tol. Kaya sana mag-ingat tayo palagi, tol, ha.
Oo, tol.
Tingin-tingin ka, tol, dahil itong area na to, tol, baka delikado to. Kailangan natin mag ingat. Malaki ng mga puno, oh.
Mga kaidol, nandito kami ngayon sa tabing ilog.
Lalaki ng mga puno dito, no?
Oo.
May bundok pa pala dun, oh. Ang ano na natin, ang layo na natin.
Ang layo na.
Ang lamig na. Kaya, tol, yung mga pagkain natin, tol, may mga biskwit ako rito.
Oo.
Dito. At ano, yung iniwanan natin, kailangan natin balikan dahil nandun, doon lang tayo uuwi.
Oo.
Kakain tayo, doon lang tayo magluluto. Dahil itong dong area na yun, safety yun, ha.
Oo. Oo, tol.
Oh, sana makabalik pa tayo doon.
Oo, sana.
Oh.
So, mga kaidol, tulungan niyo po kami na ano, ipagdasal si ano, Alapaap. Sana mapabago namin. Tulong-tulungan po tayo mga kaidol.
Ito yung mission namin mga ka-idol na mapabago namin sa Alapaap.
Ito pala yung area dito mga idol, oh. Super layo na to. Nakita niyo ba yung mga bato idol? Oh, lalaki ng mga bato idol.
Kaya lang, dito na tayo sa ano, maliblit.
Maganda sana tol na may ano tayo dito. May gano'n yun. Yung ganun tol ba?
Yung,
Yung ano ba yung taga sa Tagalog? May pasol tayo eh, tol.
oh, kaya panghuli ng isda.
Oo.
<coughs>
May pasol tayo tol ba? Masarap pagmamasol dito tol.
Dito muna ako, tol.
Malinis na dito tol.
Oh.
Ganda tol. Palagi tayo yan talaga doon, nakakalimot talaga kami noon na. Nagdala sana kami ng ano, ng huli ng isda.
Panghuli ng isda. Bingwit na bingwit.
O yung bingwit. Marami, parang marami mga isda rito, yung maliliit. Ang sa susunod tol, pag makababa tayo tol, dala tayo ng bingwit tol. No?
Oh, may pangulam tayo no, magdala tayo ng bigas ba?
Oo. Oo, yan. Maganda yan tol. Dala tayo dito.
Mga idol, dito ko ba?
Parang maraming isda. Tol, tol, tol. Kita mo yun tol?
Oo nga, yun. Oh.
Tol, tol.
Yun, yun, yun. Yun. Ang dami, tol.
Ang dami na tol. Ang dami tol. Yun tol oh. Yun tol oh.
Oh, yun oh.
Yun, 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 yun. Oh, oh. Oh. Sayang tol. Nagdala na sana tayo ng ano. Taga no. Yung mga idol no, dami palang isda dito sa bundok no. Kahit paano kaya paano kaya pumunta yung isda rito? At paano sila dumadami rito?
Oh, so, tol.
Pakatibay talaga dito no.
Tol, hindi tayo magkumpiyansa ngayon, tol, ha.
Oh, mag-ingat tayo tol. Oh, hindi natin hawak yung araw tol.
Kasi alam ko, tol, na matagal na tayo hinahanap ni Commander Alapaap.
Nga. Ah. Ang tagal lang. Ano tol?
Tol, tol.
Ha? Da.
Dapat, dapat.
Tao tol. Tol dapat. Da.
Okay, tol. Nandito yung mga tauhan ni, ano, ni Alapaap.
Tol. Ano dito, tol, no? Ano ang gagawin natin, tol? Tol.
Nakakailangan sa patayin yan! Oo! Hangga! Patayin yan! Dito!
La. Tol.
Tol, tol.
Ba't alam nila, tol?
Na,
Hindi ko, tol.
ano nga?
Ha?
Ay, hindi, tol. May ano ako, tol. May ano ko, tol, na baka ano, sinabi ni Commander Alapaap na ano sila, magsabi-sabi sila sa area.
Oh, baka dyan.
Kaya nagsikalat sila lahat.
Oh.
So tayo ngayon, mag ano tayo, palagi tayong igmat, no?
Oh.
Tara, tol.
Yung gagawin natin, tol. Napaka-importante natin yung gawin.
Ah. Tol, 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 tol.
Ito, ito, ito. Ito tayo, tol. Uy. Okay. Ano, nandito pala yung mga ulol, oh.
Tol, tol, dami nila, tol. Tol, dami nila, tol.
Dami nila. Dami na nila. Ingat ka, tol, ah.
So, tol, sobrang dami, tol nila.
Tol. Kailangan natin ingatan yung sarili natin, tol.
Tol. Sobrang sa tol, tol.
Tol.
Ka! Tang ina niyo. Tol.
Tayo tayo lahat dito!
Dandahanin natin ito. Tol. Dandahanin natin ito, tol.
Tol, tol, tol. Tol, tol, hindi na kailangan natin biglain, tol.
Oo nga. Tol, baka malaman yung orasyon nila.
Tol. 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 Pa, tol, pa, tol. Tol, pa, tol, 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 tol. Pakagaling mo, tol. Galing ka pa rin sa libangan, tol.
Ito, tol. Sa mission natin.
Pinaka ng pangyayari dito, tol. Ito, tol. Dami pala kanila.
Tama na, tol.
Lapit, tol. Lapit, tol, lapit. Dami nila, tol, ah. Headshot, tol. Tol, headshot, tol. Headshot.
Sa
Oh.
Ang ina.
Uy, dami nila. Parang napapaligiran tayo, tol. Dito ka, tol. Dami nila. Ah. Kailangan gawin natin, tol.
Gawin natin yun, tol. Parang maging ano to, tol.
Nakita mo ba yung lalaki na naghawak-hawak ng cellphone, tol?
Oo.
Tol? Ha? Kita mo ba yung naghawak-hawak ng cellphone na lalaki?
Oo.
Parang may tinatawagan, tol.
Oo nga.
Kaya maging ingat tayo, tol.
Ang dami nila, tol.
Oo nga.
Ang lalaki, tol. Ayos yung mata natin, tol.
Oo nga. Tol, mabuti yung ginawa mo kanina, tol. Dahil doon ka sa kabila, dito din ako.
Dito sa
Yung tama yung ginagawa mo. Kaya,
Tol, tol. Tol, tol, tol.